Magandang araw sa inyo mga tol. So ngayong araw ay bali magpe-prepare tayo ng ating ititinda na pritong atay. So nakabili ako ng isang kahon, uh, sampung kilo ito. So ngayon, uh, pinapalambot ko muna siya sa tubig kasi uh, frozen siya. Ito yung atay na nabili, nabili ko, no. Uh, sampung kilo ito. So matigas siya kasi uh, frozen. Uh, puro yelo pa to. So kailangan nating baba at ibabad sa tubig para matunaw yung yelo, no. Kasi hindi natin magagawa to kapag ito katigas, no. Di di ma, di magkakalas. So kailangan natin ibabad para kumalas siya, no, para mawala yung uh, yelo. Alright, so I update ko sa inyo mamaya pagka ihiwa, uh, mag-umpisa na tayong hiwain ito. So kapag ka ready na tayong uh, maghiwa. Right, so yan lang muna. Update ko kayo mamaya. Natunaw na yung yelo. So ito bali inuumpisahan ko na ang paghiwa. So bali ganito lang nga pala yung kalaki ang paghiwa, no. Yung hindi ka malulugi sa halagang limang piso. Ayan. Mga ganito lang. Uh, saktong-sakto lang sa limang piso, no. So it, yun nga ang bintahan natin dito mga tol. Limang piso ang bintahan natin dito. So kailangan uh, mapalabas mo to na mahigit, uh, uh, mabawi mo yung puhunan mo. Siyempre marami tayong ano, uh, bibilhin, mantika, harina. So kailangan mabawi mo yun. So kailangan yung paghihiwa mo, depende yan sa paghihiwa ng atay, no, para tumubo ka. So kaya kailangan uh, ganito lang kalaki. Yan. Para uh, hindi ka naman malugi. At ito na nga mga tol, natapos na natin hiwain yung atay, no. So hugasan natin dito ng paulit-ulit hanggang limang beses, no, hanggang sa luminaw na yung tubig. Para mawala yung mawala na yung ganitong kulay na dugo. Para maiwas yung langsa. Mawala yung langsa, no. Tapos nun, gagamitin natin siya ng ng screen. Ito. Para tumulo yung tubig bago natin i-marinate. So kailangan walang tubig para uh, kumapit yung marinate dun sa atay. Alright, so hanggang dito na lang, no, para uh, matapos na natin to. At sa susunod, eh, tuturo ko sa inyo kung paano marinate itong uh, atay. So ito nga pala, uh, binibilang ko, ito nga pala yung aking takalan. Binibilang ko nga pala yan, uh, isa-isa.
Para alam ko yung kalalabasan ng uh, ng buong, uh, mga iniwang atay. So isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, onse, dose, trese, katorse, kinse, sais, disiyete, disotso, disinebe, bente, bente uno, bente dos, uh, bente tres, bente kwatro, bente singko, bente sais, bente siyete, bente otso, bente nuebe, trenta. Ayun, ayan. trenta. So kada plastic, trenta ang ano ang piraso ang nakalagay dito sa plastic na to. Para alam ko yung uh, kabuuan kung ilan yung plastic at saka, saka ko ngayon kukumputin. Basta lahat to puro uh, trend, uh, thirty piece, thirty pieces ang laman. Alright. Right mga tol, so ito uh, nabalot ko na, no. So lahat ito, isang ganito is thirty pieces. Sa thirty pieces na yon, uh, isang kabuuan nito is naka fourteen balot ako, no. So uh, lahat-lahat ay aabot ng four hundred twenty pieces. So four hundred twenty pieces, uh, pag nabenta mo lahat yan, meron kang uh, two thousand one hundred. So labas na rin yung mga yung puhunan mo doon, tsaka yung mga uh, mantika at harina. So kahit papaano, uh, meron ka mang tutubo kahit konti. So laban na, kahit okay na yun, kahit konti, basta meron pa rin tubo, no. So yun lamang mga tol.